Tsura niya. Okay, carbon lodi. Ito yung lagay natin ng helmet hook. Ayan. Hey, what is up sa mga taong nandyan? Back again. It's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright. Basta mga kapatid, sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako maglilinis tayo ng natin. Okay, so gamit nga pala natin tong chest bag mount natin. So lalagay natin dito yung ating cellphone. So maglilinis tayo tapos bibili din tayo ng lalagyanan natin ng helmet. So yun yung gagawin natin ngayon. So babalag natin yun. So tara, samahan nyo ako, maglinis muna tayo ng motor. Let's go! Tayo papa-car wash, may vending machine dito. Dito.
Alright guys, so wala tayong nakitang hook. Pero meron tayo dito. Meron tayong binili dito para sa alaga natin. Let's go. So ito yung nabili natin, carbon hydro dip. Lalagay natin dyan. So makikita nyo may gas-gas na yung ano ko, airbox. So papalitan natin to. Try natin kung masasalpak. So ito yung stock natin. Tapos ito yung papalit natin. Ganito siya. Hey. Stock out. Aftermarket in. Hey, carbon lodi. Tapos ito yung dati. Stock. Ito na siya ngayon. Let's go. Alright, so ito yung lagay natin ng helmet hook. Ayan. Quality naman, makapal yung plastic. So ito nga pala nabili ko sa Shopee. So 59 pesos isa. So may kasama siyang tsaka ito. So ilalagay mo yan sa wall nyo, tsaka babarinahin. Tapos yan, ganyan na. Tapos ilalagay mo na yung helmet mo.
Alright guys, so natapos na natin tong hook helmet natin dito sa ating wall. So ito, yan yung mga helmet natin. Tapos kulang na lang ng isa. So ganyan yung itsura niya. So okay na yung ating mga helmet. So hindi na siya pakalat-kalat. So meron na siyang sariling lalagyan. Kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So tapos na nga natin yung helmet hook natin. Pagpalinis na rin tayo ng motor natin. So yan, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brrr.